Ang Salem Witch Trial ay serye ng mga investigasyon at pag-uusig laban sa labing siyam na katao ng Salem Village na ngayon ay bahagi ng Danvers, Massachusetts, United States, na pinaghihinalaang mga mangkukulam at gumagamit ng itim na mahika. Nagbuhat pa sa Europa noong thirteen hundreds ang pagtugi sa mga pinaghihinalaang mangkukulam. Tinatayang mula forty thousand hanggang sixty thousand katao ang binitay sa Europe kasunod ng mga witch trial. Sa Salem nagsimula ang witch trial noong huling bahagi ng seventeenth century. Ano ang istorya tungkol dito? Yan ang aalamin natin. Pero bago natin simulan, kung bago ka pa lang sa channel natin, pindutin nyo na ang subscribe button, i-like ang video ito at i-click nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Simulan na natin! Lumala ang kondisyon ng Salem dala ng epidemya ng smallpox, pangamba sa pag-atake ng mga katunggaling Native American tribe, at pinsalang idinulot ng pakikidigma ng mga Briton sa mga French noong sixteen eighty-nine. Noong panahong iyon, sakop ng Britain ang United States. Noong January sixteen ninety-two, nagkaroon ng hindi maipaliwanag na sakit ang siyam na taong gulang na si Elizabeth Betty Parris at ang labing isang taong gulang na si Abigail William. Ang dalawang bata ay kaanak ng pastor ng Salem Village na si Samuel Parris. Sinasabing biktima ang dalawa ng pangkukulam base sa pagsusuri ng doktor na si William Griggs. Pagkatapos nito ay tila sinapian na rin ang ilang pang residente ng Salem gaya nina Ann Putnam Junior, Mercy Lewis, Elizabeth Hubbard, Mary Walcott at Mary Warren. Nang sumunod na buwan, iniutos ang pag-aresto kina Tituba, Sarah Good at Sarah Osborne na kapwa inakusahan na mangkukulam. Sila ay hiniharap sa maestradong sina Jonathan Corwin at John Hathorne at nilitis. Itinanggi nina Good at Osborne ang paratang, ngunit umamin si Tituba sa paniniwalang magiging testigo siya laban sa iba pang mangkukulam. Dumami pa ng dumami ang tinamaan ng kakaibang sakit at ilang pang mga individual ang pinaratangang mangkukulam gaya nina Martha Corey at Rebecca Nurse. Umamin din ang iba pang akusado upang makapagturo ng iba pang mangkukulam. Noong May sixteen ninety-two, binuo ng Massachusetts Governor William Phips ang Court of Oyer na siyang hahawak sa paglilitis ng mga Salem Witches. Sina Hathorne, Samuel Sewall at William Stoughton ang humawak sa kaso. Noong June two, sixteen ninety-two, hinatulan ng parusang kamatayan si Bridget Bishop at binitay noong June ten, sixteen ninety-two. Limang tao pa ang binitay noong July, lima noong August at walo noong September sixteen ninety-two. Pitong akusado ang nasawi sa bilangguan habang nasawi naman sa pambabato si Giles Corey. Sa kabila ng suporta ng publiko sa paglilitis, binuwag ni Governor Phips ang hukuman noong October sixteen ninety-two. Nagpatuloy pa ang mga paglilitis ng unang bahagi ng sixteen ninety-three hanggang sa patawarin at palayain ni Phips ang lahat ng akusado. Ipinagpalagay ng mga scholar na ang nangyayaring delusyon sa Salem ay maaaring sintomas ng hika, encephalitis, Lyme disease, epilepsy, child abuse, delusional psychosis o convulsive ergotism. Ang ergotism ay nakukuha sa pagkain ng tinapay na mayroong punggos na ergot. Ang sino man makakakain ng kontaminado ng ergot ay makakaranas ng pagsusuka at hallucination. Noong August nineteen ninety-two, isang memorial ay tinindig bilang pag-alala sa mga biktima ng Salem Witch Trial.